Good job, Amber. Galing. Salubungin naman.
Dolores.
Nagpunta ako dito, taga yung
At mamaya ako, makikilala na natin. twenty-seven.
At kanya na December.
Wala rin po kayo? Bicolano kayo?
Hindi.
Ano
Taga Dolores,
Quezon.
sa
Dolores.
nagpunta ako dito, taga yung
Ano nangyari mo sana? Ay, okay na. Ah, thank you.
Congratulations.
Congratulations po, kuya. Thank you po. Next!
O, ayan, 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 mga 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 kubo sa syudad.
Ay, ayan po. Hawakan mo na natin mabigat ito. Ah.
Ay, yung mga Dabarkads, oh.
Hindi pa kami nakakapaligid. Oo, yan o. Siraya. Lahat kompleto. Okay.
You know. Pangalan niyo, Mami?
Emily! Sino mo gumawa niyan?
Ay, tara.
Marunong ka pala niyan. May tali.
Wait lang.
Congratulations po. Ang ganda.
Congratulations!
At ang susunod natin payong sipsip. <laughs> Alam nila kumuha ng mga straw.
Dito na. Ayan na.
Nagamit, nagamit ko sa ano, Olympic.
Pinulot na niya lang daw.
Congratulations po lahat po kayo. Meron isang sakong bigas mula sa Green Smart Rice. Nasa mga mga rice guys sa Green Smart, masarap ang kain natin lapat.
Great Smart Rice ang pagkain.
Ako po,
Kasi kung kanina, nag-expect kami, ha?
siyempre, bagong taon. Sila ang mga pogi ng taon. Ang Mister twenty twenty-five!
Okay.
At yung kakantahan ko muna po kayo para po sa inyo to. Music please! Kung tayo ay
Mali! Mali! Isa pa, isa pa. Ulitin mo.
Sa isang pangarap, ako ay niniwala.
Yo! Layo, ha?
Ako ay lilipad at ang lahat makakakita. Sa isang pangarap, ako ay niniwala. Hindi ako titigil hanggang aking makakaya. Unti-unting walarating, tagumpay ko'y nakikita. Patuloy ang pangarap.
Patuloy ang pangarap. Thank you po, Tarigay.
Ano ba? Ano ba? Ano ba title ng kinanta mo?
Kung tayo ay matanda na.
Oy!
Ano title?
Ano yun?
Patuloy ang pangarap.
Ha?
Patuloy ang
Nagbe-baby talk ka na naman eh. Ano ba yun?
Ano, dahan-dahan, dahan-dahan.
Dahan-dahan.
Title?
Patuloy na pangarap.
Patuloy na pangarap. Ah, sino kumanta nun?
Ah.
Ako po.
Ah, oo nga.
Oy, good job!
Oo nga naman.
Good job, Amber. Galing. Salubungin naman.
Kaya, kaya, inubos na yung pakumpleto mo.
Eh, eto, talent na tayo, Brad, ha? Opo, opo. Ang dami mong kuna, ha? Baka one time tayo.
Happy birthday!
Happy birthday!
Eto na ang first number!
Wala kayong matawag na jeep. Tayo sa jeep.
twenty pesos po.
Patingin nga po ng konti yung pagtatawag niya, pagtatawag ko
Sample, sample!
Ano po kayo magtawag ng jeep?
kayo.
Practice. Sige po, parinig.
Pasahero, pasahero, sama sakay.
O, sakay naman yung taawat.
Oh, suki. Sakay ka talaga. Bakit tayo hindi ka pumunta?
Patinig ulit, patinig.
Sasakay ka sa pag nakita mo siya.
Patinig ulit yung uh,
O, padinig po ulit, padinig.
thirty-three years old.
Tapos ka ng mag-aral.
May anak na po.
Ay, may anak ka na. Ilan taon na anak mo?
Two at saka thirteen.
Ah, thirty years old ka na.
Wala, dalawa na anak. Ilang taon ka nag-asawa?
twenty.
Anong trabaho mo?
Stay at home.
Stay at home. Eh, yung mga...
Yung magkano sa sahod doon?
Wala kasi malaki sahod niyan.
Yung mga asawa mo, anong sa after trabaho?
Ano po? Delivery.
Ng magandang balita?
Ng mga
Ah, mga online delivery online.
number three, seven, six, three, seven, six.